Are, ang partidang fifty-eight, mga inahin. Para may mga anak pa. Mga sakal na dede eh.
Mga walay, lahat.
Ano?
Mga nagwalay.
Oh, puro bagong walay.
Lalo na rin.
Sa sakal na sakal pa eh. Ayun oh, partida fifty-eight daw to.
Bagong wa.
fifty-eight bawat isa. Ayan, mga bagong walay.
Malitan.
Ah, tawaran ng uh, forty-five. Partida forty-five. Ayan. Malaman-laman naman ano? Malaman naman.
May laman. Eh, hindi na eh. Hindi kasama yan. Hindi kasama yan. Nasa tabing-tabing yan.
Ayun.
Tabing-tabing yan. Hindi kasama.
Yan, yan nga yung magkakatabi nga.
Magkano tinawag mo dyan?
Nasaan yung buntis mo din eh?
Ayan.
Ay, sige kaya na.
Eh, tsaka yun.
Pili, ay, boss, pili kayo din eh. Pili na, pili na din. Basta nakadirekta na ka na sa may-ari.
Ang tamis mo rin.
Ay, mas maganda.
Tatahi po, no?
Ay, maghawak ko.
Ilan na kailangan natin inan?
Kahit isa lang muna.
Ayun na sabi. Ayun sa ngayon.
Alin ang kurso natin niya?
Pumili kayo dyan, boss.
Sino nakabili?
Hindi ko na ang
Sino yan?
Sa'yo na ba yan?
Sila yan.
Ayan, pwede ka rin. Masyado malaki. Lalo sa atin. Kailangan na, kailangan na kaibigan ni anak mo ya.
Uh, six. sixty-five five daw yung malaki na to.
Puti ka nga rin.
sixty-five five ang malaki.
Ano kaya kaputi?
Ayun. Dumalaga pa o nakapag-anak na?
Anak, anak na siguro yan.
Nag-anak na.
Ilang buwan lang, mga mga din na ito eh.
Oo.
Uh, kayo po nakabili? Kayo? Sa inyo? Uh, taga saan po kayo?
Bihi yan.
Oh, yun. Taga may, may alaga na po kayo. Ito pa lang.
Mga pangapat na yan.
Ah, pang-apat na. Puro inahin mo inaalaga nyo?
May lalaki rin.
Ah, may lalaki rin. Eh, si sir. Sir, sama ko kayo sa vlog ko, ha? Uh, para, ano. Ito yung nabili ni sir. forty-five five. Ayan. Yung kulay brown. Ayan. Salamat, sir.
Are, oh, are, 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 ang sasabi ko sa inyo buntis, are. Nasa galing nyo ngayon, nasa?
Hindi mabili ng anim na po eh.
Ay, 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 baka ma.
fifty-eight.
Pinaligaran din naman.
Ayan, oh. fifty-eight daw, are fifty-eight.
Wala nang anak.
Dali mo din, dali mo din.
Napakahaba niya. Taba na rin.
Damdalan, damdalan.
Buntis na raw din eh.
Ayun naman tatlo yung kung ano isang are, may anak. Ay, sige. Oo, oh, may kasta na huli. Isang buwan huli na. Yun ang alino, magina, ano yun. Are, are,
fifty-five.
Hmm, babawasan, malaga.
Ayan, fifty-five babawasan. Bago walay din. Bago walay, no? O, sa pala din po, oh. Ayan, may kita apat na po, are. Inahin.
forty-five.
forty-five.
Pangkatay.
Eh, salamat, boss. Nahanap ang anak. Ayan baga, inaanak niya, ay hinahanap eh.
Hindi.
Oo.
Mag-inahin mo na.
Sa aming halaman.
Ah.
Daming halaman sa amin.
Tali mo din eh, pag niya. Ano?
<laughs> Daming halaman.
Oo. Tayo na itali mo yung pag ganyan, eh, kwa.
Ah, kadami na.
Ah?
Ano yung papatong mo? thirty-five. Ano thirty-five? Magkano babawasin mo? thirty-five. Patong mas thirty. Pwede na mapaka. Tawa. Ayo, hindi ko yan. Kailangan magbigay may tawad. Kaya ilugi naman.
Ayan, oh. Yung anak ko pinagtatawaran. Patong sa thirty days, thirty. Ayan, oh. Bukod pa yung inahin. Ito, oh. Patong sa thirty. Magka, magkano pagkaka...
Yan, dyan tayo sa kanya yan.
Ha?
Sa kanya.
Magkano, boss? Magkano?
Patong sa ano po.
Mag-inahan na?
Maginahan.
Ah, mag-inahan na.
Patong thirty-five naman na rin.
Pagka inahin lang. Ayun, pagka inahin na, patong sa thirty-five. Ayan.
Ah, sige.
Ayan, oh. Sitwasyon dito sa mga inahin at dumalaga. Tanghali na, siksikan pa. Dahil umulan nga ho, umulan. Ah. Dami hawak ni kuya, oh. Kuya, magkakano dyan sa mga hawak mo?
Patong fifty oh.
Patong sa fifty. Ayun, oh, ang gaganda.
Maganda, puro mga dumalaga.
Patong sa fifty, puro dumalaga. Oo.
Ayun, mga inahinin, kasama yun.
Ayun, sa iyo pa yan, ano. Uh, patong sa fifty. Ayan. Ganito. Oh, lima.
Lima, ayun pa po mga kasama niya, marami ho rin.
Oh, ayan. Marami pa to kasamahan. Ayan, oh.
Ayan, oh, ayan.
Ito pa. Patong fifty rin. Oh. Ito naman yung mga inahin na.
Magandang inahin.
Magkano niya, boss?
Boss,
Magkano mo binibenta?
partida sixty-four na lang.
Partida ng sixty-four. Ayan, oh.
Lalaking baka.
Ang lalaki nito. Ayan, oh. Yeah, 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 yeah.
Ang halaga, babawasan.
Ayan. sixty-five ang halagang babawasan. Dumalaga. Oh.
Bakang manggas sa kanya residence.
Bakang Manggas. Oh, ayan. Sa Bakang Manggas. Pamilya Residence.
Tali dito.
Ere.
Ang dami pa rin nagtali dito.
thirty-six may hinihingi.
Ayan o.
Sana rin turiting aray.
Alay. Yan, akin yan.
Kaya niya.
Akin.
Ano niya?
Parinahin. Bigay ko sa'yo fifty-five.
Turite.
Hmm. Kaya ano na po pa hinihingi ko dyan? Yan. Yan ang iuwi mo.
Paring inahin. Ano kayo mag-ina?
Magina yan.
Eh? Paring inahin magkano? Ito na kaya rin.
Bawasan na po.
Kaya na rin mag-ina rin.
Ha? Ha? Kaya bibigay sa'yo ng fifty days.
Mag-ina?
Ayan o. Set to use mag-ina.
Bilihan na lang. fifty days.
Bawas yan?
Wala na.
Talagang di na?
Buwaw. Yan ang iuwi mo. Oo. Ilang na. Hindi lang yan. Yan lang ang iuwi mo. Kung kulang pera-pera ko sa iyo. Ay, kadayaran na hay. Ay, hindi ko sixty-five zero zero. sixty-five ay hindi ko. Hindi ko sa'yo sixty-five lang.
Nadede pa pala eh.
Oo, ito ako gumatas. Hindi gumatas sa'yo na ito.
Nadede pa. <laughs>
Ano ba na? Okay, no.
Oh, nadede pa nga. <laughs> Kala ko kanina hindi mag-ina eh. one hundred ten.
Kahit na yung dalawang libo bitaw mga Yaw! Bigay mo sixty days. Ah, lalaki pala. Lalaki. Alagaan. Alagaan pa. Parang yung nakita ko kahapon.
Di ka? Ano yan?
Ah, makita yan.
Hmm. No, libre na sobra ko. Tandaan. Ano yan? Ayaw, tutoy. Bulok lang kamatis.
<laughs> Tinawaran na isang daan. Pogi ng anak kayo. Kaya lakas na maggatas pa, nadede pa.
Kaya kung gusto niyo eh.
Yan na yan. Kukulang pat bago ibigay sa akin pera.
Pwede, pwede yan. Pwede yan.
Oo.
Isang daan daw, isang daan daw eh.
Ah, ano, takot ito. At baka pagbili ako at isa.
Pagka rin zero lang magkano.
sixty-five. Ayan na yan.
Wala ka fifty-five.
fifty G's.
Talagang wala nang bawas siya.
Wala na.
Oo, walang bawas.
Wala na.
<laughs>
Eh, halagang pa kayo.
Ngayon, sige, ang halaga eh, kailangan inatawad pa.
Ay, ay, siya, sige, one thirty. Tawad, sixty-five. Eh,
Nabili na.
Kala yung pinibigay mo trenta kaya kung kung sa'yo.
Eh, rin naman mga inahin na ito, ayan, nadede yung anak. Ay ninety thousand ang halaga. Ayan. Babae, babae po yung anak. Maganda, maganda yung inahin din, no? Malakas maggatas. Ayan, ang dami pa ho rito nakatali. Dahil maulan eh, wala halos naghahawak sa gitna. Eh, eh, rin, magaganda rin, oh. Ang laki ng inahin ito, oh. Tanong natin na magkano ang presyo. Kaya magkano?
fifty-three five.
fifty-three five, oh.
Malaking inahin.
Malaking inahin.
Patong sa limampu. Walang fifty-five. Malaking inahin.
fifty-three five.
fifty-five. Mabawasan. Kaya na magbawasan fifty-three five. Baka magandang katay ng balat. Okay. Magandang umaga.
Ayan o ang uh, presyuhan ng mga inahin at dumalaga ngayon dito sa Padre Garcia, Batangas, Livestock Auction Market. Kahit maulan ay tuloy pa rin ang uh, bentahan. Boss. Oh, ayan o.
And sa mga bago po sa aking channel, huwag sana kalimutan mag-subscribe at pakihit ang notification bell para updated po kayo sa aking uh, upcoming videos. Maraming po salamat.